Jutang Ginemes ka, Lisa. Ibabaon ka namin sa kumunoy. Kayo, 10 ng mga kasabwat mo, taong bayan ang hihila sa'yo. Kasi nga, ang ulo ng lahat ng ito, silang dalawa ni Romualdez, kasama na si Kuting. Si Kuting kasi sunod-sunuran lang. Nabukelya na kung anong kababuyan ang ginagawa ng gobyerno ni Kuting at nito ni Ahas at ni Tambaluslos. I hope wag na sila umabot sa buong 2024. Mga sabog, lutang, polboronic. 10 ng kanilang mga inapoint ni Kuting na mga polboronic, bangag, mga kaklase niya, kaklase niya sa pagpupolboron. Ito ngayon ang epekto na nangyayari sa ating bayan.
Agapan, wag na patagalin ang Marcos admin, uubusin lahat ng mga yan ang pera ng bayan.
Yan.
OMG, napakademonyo talaga, wala nang takot sa Diyos, kapal ng mukha, grabe na talaga.
Grabe naman
Naman ang ugali nitong Liza Smugs, nananakit ng kapwa, walang respeto. Kung nambatok siya ng general, what more sa mga katulong niya, sana lahat na magnanakaw sa kaban ng bayan at nagpapahirap sa taong bayan, tamaan sana ng kidlat hanggang sa mga anak nila.
ang sadista. Kahit anong gawin ng
Karma ng gobyernong ito, nakaukit na sa puso at isip ng Pilipino. Ang ginawa nila hanggang kaapu-apuhan nila. Hindi mabubura, lahat ng kasabwat, di makakalimutan ang pangalan.
sana
Ugali niyang hayop na Liza Smugs na yan. Isa pa itong si Tambaloslos Romualdez. Grabe rin itong lumustay ng pera ng bayan, kaya dapat bawian na ng buhay itong si PBBM. Dahil hindi naman siya ang namamahala sa ating bansa, kundi si Liza Smugs at si Tambaloslos Romualdez na. Dahil kapag patay na si BBM ay madali nang pumalit ang VP Sara. Dahil kapag si VP Sara na, hindi na uubra yan si Tambaloslos at Liza Smugs na yan.
napakayawa
Talaga yung First Lady na yan. Sana kunin na siya ni Lord. Kung pagtatagni-tagniin ang mga nangyayari at mga issue ay totoo na si Liza talaga ang nagpapatakbo ng gobyerno na hindi naman binoto ng taong bayan. Sobra talaga ang panloloko nila sa mga Pilipino.
Huwag kayong matakot. Okay? Huwag na huwag kayong matakot kasi mananalo tayo. In the end, mananalo tayo mga palangga. So yun, galit na galit si Liza Smugs. Bakit daw siya ang kalahat, pag may lahat ng kaguluhan, kalechehan sa Pilipinas, siya daw kagad ang sinisisi. Ay, sino sisisihin namin? Buwa ka ng ina ka. Alam naman ako. Ikaw ang nagnanakaw ng pera. Ikaw ang nangungubra sa bawat ahensya. Jutang Ginemes ka, Lisa. Ibabaon ka namin sa kumunoy. Kayo, 10 ng mga kasabwat mo, taong bayan ang hihila sa'yo. Kasi nga, ang ulo ng lahat ng ito, silang dalawa ni Romualdez, kasama na si Kuting. Si Kuting kasi sunod-sunuran lang, di ba? Parang pusang julol, okay? Kuting na julol, alright? So, doon sa pagwawala niya, kung di ba naman Syonga Bells, dahil nakatira na naman ng hitad, Okay? Bakit daw siya ang pinagbibintangan na siya ang nagpagurgur ng mga page namin? Actually, yung page ko hindi pa bumabangon. Alright? Dahil si Martin daw ang may gawa nun. <laughs> Si Romuald, di ba naman Bobita ka, Bobita Peron? Hindi ba naman nukno ka ng kasungahan ka palibasa, yung utak mo nilalamon na ng jalak. Yung butod mo punong-puno. So, napag-alaman tuloy ng Puting Ahas na magkasabwat sila. At you know what? Magkano ang presyo ng paggurgor ng ating Facebook page? 150,000. Ayon sa Puting Ahas, nabukelya na kung anong kababuyan ang ginagawa ng gobyerno ni Puting at nito ni Ahas at ni Tambaluslos. Imagine nyo mga kababayan, pera ng Pilipino, pera ng mga OFW, pinaghirapan nating lahat para ipabusalan o kitilin, gurgurin ang ating mga Facebook page. Sabi ko nga palangga, sa buong 2024, I hope wag na sila umabot sa buong 2024, hindi dito tayo iikot sa pangangamkam at pangbababoy, pangdudura, pangbabatok ni Lisa at pakikipagsabwatan ni Tambaluslos at ng gobyernong itong mga sabog, lutang, polboronic. 10 ng kanilang mga inapoint ni Kuting na mga polboronic, bangag, mga kaklase niya, kaklase niya sa pagpupolboron. Ito ngayon ang epekto na nangyayari sa ating bayan. Okay? Matutuwa ba kayo na para patahimikin ako, para patahimikin kayo, gagamit sila ng mga tiwaling eksperto sa teknolohiya para ipa-shutdown ang page natin? Ayaw nilang lumaban ng parehas. Sabi ko nga, mabuti-buti pa nung panahon ni Noynoy, okay? At even nung bakbakan natin ng mga dilawan na ngayon, love nyo na ako, ay hindi nyo napatumba ang page ko. Pero ito, mga palangga, at ang ginamit dito ayon sa kabilang puting ahas natin, marami tayong puting ahas, na ginamit ni Tambaluslos at ni Lisa Smugs, okay, ang issue ng national cybersecurity para ipatumba lalo na yung sa akin. Diba? Ano naman ang nakakaalarma, okay, sa national security sa mga vlogs ko? Mas nakakaalarma ang waka ng inang panggagancho nyo, pangunguha nyo ng pera, pangbababoy nyo, lahat pagmamalupit nyo sa mga tao sa gobyerno. Pagtatanggal nyo sa mga tao ng walang kalaban-laban, katulad sa PDEA, katulad sa Marina, dyan sa Presidential Communications, sa may mga tinanggal din dyan in the past, at sa iba pang ahensya na pinagdududahan ni Lisa na Puting ahas. Ang national security, yung ginagawa ninyong pangbababoy sa Pilipinas. Diyan ang nakasalalay ang seguridad. Wala nang seguridad ang Pilipino dahil polboronic kayo dyan sa Malacanang. Kayo ang bumababoy sa Pilipino, kayo ang bumababoy sa Pilipinas. Kayo dapat ang ilubog, itapon sa kung saan man, sa jangin, para maano na kayo, matapos na kayo. Anong kadyatahan mo, Lisa? See, mga kababayan, gumamit ng ganong issue, ng kunyari, ako ay threat. Paano na naging threat ako? Ni wala akong pera, wala akong armas, naging threat ako. Cyber threat. Ano yon? Di ba? Threat ako kasi what? Nabubukelya ng taong bayan yung ginagawa niyong pambababoy sa Pilipinas. Pangbababoy sa men in uniform, pangbababoy sa mga nurse, mga teachers, sa lahat ng Pilipino dyan sa buong mundo. Kayo ang threat, kayo ang taksil. Binababoy nyo na nagiging threat, hindi nagiging threat kayo sa kagutuman, sa pagka bangag ng mga kabataan dahil namamayagpag ang pulburon sa Pilipinas. Tapos ako, na ang power ko lang ay alindog ko. <laughs> Tangin itong mga to. Akala nyo mapatatigil talaga ninyo ako, no? Diba? Although, gumagapang na ang mga hitman ninyo, hindi ako matatakot sa inyo. Tanginan nyo, lahat tayo matitegi. At sisiguraduhin ko pag, nakita ko yung mga hitman ninyo,
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, mga dismayadong mga netizen na Lisa yan, huwag siyang abusada at hindi nila pag-aari ang Pilipinas.
Hinayupak.
Naging presidente lang ang polvoronic niyang asawa dahil sa pambubudol nila sa taong bayan. Huwag nilang ipitin at sagarin ang mamamayang Pilipino. Dahil kung nilagay ng mga taong asawa niyang posisyon niya ngayon, baka ito din ang magpapalaya sa kanila dyan sa Malacanang.
Kanya.
Marcos Bangag PBBM at Presidenta Liza Jahas, mag-resign na kayo. Kapalmox na lang, tama na yung nahakot nyo. Hindi nyo na maubos yun at hindi nyo rin madadala sa hukay.
Dapat madam.
Umaksyon na ang taong bayan para pababay na mag-asawang pulburo na yan, mga kababayan ko.
Dapat impeach
Kailangan natin gumising. Walang malasakit ang mga Marcos family na yan. Kaya dapat magtulong-tulong tayo. Dapat pababain na yan si BBM.
Madam.
Kahit hindi malakas ang pagbatok sa general, malaking insulto yon. Natataranta na si Lisa Smugs dahil umiikot na ang manifesto. Hindi magtatagal ang mga yan dahil galit na ang taong nabudol nila. Isa na ako po, may kumilos na sa mga mamamayang Pilipino.
Sana po dyan.
Calling VP Sara Duterte and Tatay Digong, kayo na lang po pag-asa namin, lalo na mga OFW.
Nakakatakot.
Nakakatakot, baka matulad tayo sa Mexico. Narco-politics ata ang patutunguhan sa bansa natin.
Please mga kababayan, we do something to prevent na ma-worsen ang sitwasyon sa ating mahal na bayan.
Tapusin na natin.
Ang pamayagpag ng mga hayop na mambubudol pumapayag mga PSG na ganyanin sila, armado sila, ganyan gagawin.
Bakit na yan?
Matuto kayong lumaban. Ah, tao lang mga yan din. Hindi sila insulto sa pagkatao, lalo't general.
Malaking
Babatukan ka? Nakakawala ng dignidad, lalo na ang duraan ka. Pagkabastos ni Liza Kuting at ikarga sa helicopter, ihulog sa dagat para finish nang gigigil ako dyan.
Wala sa
Lisa Smugs, yan ang attorney.
bastos ng
Men in uniform should lead in this situation. Sila dapat manguna against the government power na dahil hindi naman si Smugs ang ibinoto ng mga Pilipino.
government.
Pero siya nagpapatakbo ng Pilipinas. Grabe na.
Kailangan ng kumilos.
Kumilos, huwag nang patagalin. Baka nasa huli na ang pagsisisi. Mga trabahuhin nila sa susunod ang pag-impeach kay Mayor VP Sara Duterte. Galaw-galaw na.
Daig pa diktador.
Diktador ang pamahalaan ni Kuting na ang salop, dapat nang kalusin.
Puno na yun.
Dapat ipakulong, itapon ang katulad ng ginawa ang mukha ni Kuting, nangiwi na sa kasinungalingan.
Kapal sama.
Basta hindi magwawagi ang kasama, mga walang kwentang nilalang.
Guilty sila.
Mag-resign na kayo para makaahon ang Pilipinas sa utang. Hinding-hindi na kayo makakabalik sa Malacanang kahit kailan. Nakakasuka pinagagawa sa matinong kaisipan ang budol na mag-asawa sa Malacanang sa kadahilanan.
Wala na sa
Ang mga utak ay sunog na sa cooks. Kawawang bansa, kahiyaan ng Pilipinas, ang presidente ay drogista.
Palabas na
Sana ang pulburon video at sana makipagtulungan ng AFP-PNP kung pati sila binabastos ng smugs na yan. Halata naman ang kahayupan nila ng gobyerno ngayon, martial roller at dictatorship.
kakawalang hiya
Bawal sila punahin dahil siguro sa sobrang mga pagnanakaw nila sa pera ng mga Pilipino. Walang bisa sa akin yan kahit burahin madali lang gumawa ng account. Mga satan sila ni Liza Araneta na totoo lahat ng mga pinapaalam nyo sa taong bayan.
sila.
Nasasot at iba pang mga vlogger sa tapat sa ating bayan. Gaya niyo Madam Maharlika, hindi na siya makapagkakaila sa taong bayan tungkol sa kanyang malapiratang ginagawa sa gobyerno. At panlilinlang.
Bongbong Marcos.
Marcos ang mastermind ng mga kabuktang nangyayari sa Pinas, walang iba. Siya si Bongbong Marcos.
Hindi nag-isip
Ang mga Marcos, imbis na bumalik ang tiwala ng taong bayan. Lalo lang nila pinatunayan kung gaano sila kasama, mga hinayupak ang ahas sa Pilipinas, super lakas ang power.
Grabe pala.
Iba talaga pag maraming pera, maglakad na tayo sa EDSA may hawak, pagpupulburo na yan, ilabas na yan at nang magkaalaman na ang desisyon ng taong bayan.
Sino pala
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.